Dumating nga pala ngayong araw na to yung mga gagawa ng mga sirang bintana at mag-aayos ng lababo sa banyo ng mga amo ko. Kaaalis lang din ng amo kong lalaki at ibinilin niya sa akin na bago umalis itong mga taong gagawa dito sa bahay ay siguraduhin ko na gumagana lahat ng inayos nila.
Ay.
Matagal siguro na-stuck itong apartment na to bago makuha ng mga amo ko. Kaya sa paglipat namin ay napansin siguro ng mga amo ko na hindi maayos ang pagkakagawa ng mga bintana at mga baradong lababo. Mula living room, kwarto ng alaga ko, kusina at kwarto ng mga amo ko, banyo ay inayos nila lahat ng mga bintana. Habang nag-aayos pa sila sa kabilang kwarto ay naisip ko naman na ligpitin na itong natapos nila para din makabawas na sa gagawin ko mamaya. Paalis na nga pala sila at na-check ko na rin yung mga pinagawa ng amo ko. Chinek ko pati mga bintana at yung lababo. Yung bintana medyo mahirap lang siyang buksan at isarado. Siguro nga dahil sa katagalan na na-stock. Pagkaalis nga pala nila ay sinimulan ko na ang pagliligpit sa kung saan sila gumawa. Inabot na kami ng alas tres nang matapos sila sa paggagawa dito sa bahay at inabot na rin ako ng gutom. Tinatamad akong bumaba para bumili ng ibang pagkain ko. Meron naman akong tinapay at ref kaya ito na lang muna ang kakainin ko para sa tanghalian.
Habang kumakain nga pala ako ay naisipan ko na sabayan ang panonood ng Netflix. Gusto ko kasi makapahinga muna saglit ang utak ko.
Flix.
Napagod kasi ako sa pagtatrabaho, char! <laughs> At sa pag-e-edit ng mga videos na ina-upload. Hindi rin pala madaling maging ganito.
Ko.
Mahirap sa pag-e-edit, sa pagkuha ng mga videos, at saka sa pag-voice over.
Over.
Pero dahil nga may mga gusto akong magawa sa buhay ko at pangarap at gusto kong matulungan ang mga kapatid ko, kaya kinakarir ko. Wala man akong nasisiguro sa pagbablog ko, pero umaasa ako na balang araw ay magbunga lahat ng pinaghihirapan ko. Habang kumakain ako at nanonood ng Netflix ay nakareceive ako ng mensahe mula sa amo kong babae sa U S. Sinabihan niya ako na ipasok ko raw lahat ng gamit namin sa balcony dahil nga mayroong darating na typhoon bukas. Inasikaso ko naman agad lahat at pagkatapos ay magpapahinga na ako.